Humiling na ang alkalde ng Cagayan de Oro City sa Sangguniang Panlungsod na magdeklara na ng state of emergency dahil sa hindi pa nare-resolve ang contract dispute hinggil sa supply ng tubig ng lungsod. Nilagdaan ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy ang Executive Order No. 196-2024 bilang protective measure laban sa banta na i-disconnect ang water supply ng Cagayan de Oro Water District ng Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated. Ang problema ay nag-ugat matapos mag-demand ang Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated sa Cagayan de Oro Water District sa balanse nitong aabot sa 479 million pesos matapos ang bigong negosasyon. Sa ilalim ng EO, magtatayo ng isang incident management team upang magsagawa ng rapid damage assessment and needs analysis upang alamin ang epekto ng pagputol sa supply ng tubig sa lungsod. Dito ay bubuo rin ng special task force para sa water supply at distribution. Siniguro naman ng Cagayan de Oro Water District na mananatiling stable ang supply ng tubig sa lungsod at pangangalagaan ng EO ang mga consumer sa tulong ng lokal na pamahalaan. Samantala, sumali na rin sa mediation ng Local Water Utilities Administration sa pagitan ng magkabilang partido, kung saan umaasa ang LWUA na magkakaroon ng katanggap-tanggap na resolusyon ang magkabilang partido upang mapigilan ang midnight disconnection.